Hello, welcome back to my YouTube channel. Paliwanag ko lang sa inyo kung bakit nasuspend yung channel ko. Makakabalik naman yon within 3 months nga lang, medyo matagal. Sayang yung kinita namin ng Tito. Ang unang nasuspindi talaga ay si Tito Eric. Anong nangyari, dahil wala siyang pagkukunan, ang ginawa ko, pinagamit ko sa kanya yung aking YouTube channel. Kasi monetize na naman ako. Kaya sabi ko, tuloy-tuloy yung ano niya, sahod niya, kasi yun lang inaasahan nilang magnanay. Anong nangyari, nag-upload siya sa YouTube ko. At okay naman, wala naman lumalabas na issue. Wala siyang lumalabas na issue, tuloy-tuloy lang. Tuloy-tuloy lang siya sa pag-upload at wala siyang nagiging violation. Nung makaano na, maka 3 weeks na, naka 300, makaka $300 rin kami eh. Makaka $300 na, kulang-kulang. Anong nangyari, dahil walang issue si YouTube, walang issue si YT Studio. Anong nangyari, yung report ang pinakinggan ng YouTube, yung report ng tao, yung maling kapwa, maling report ng kapwa. So, nireport tayo ng maling kapwa. <laughs> Eh, sayang lang, nakakalungkot lang kasi imbis na may pagkukunan sila ng pagkakakitaan, nawala. Hindi na namin makukuha yon. At saka binura ko na yung mga video na sa tingin ko eh, yung nagpalala sa YouTube channel namin, YouTube channel ko. Nakatulong tayo, yun nga lang, hindi na sagad. <laughs> Hindi sagad yung tulong kasi hindi tayo nakakuha ng sahod gawa ng nasuspended nga tayo ni YouTube. Sayang naman, sayang. Nakakapanghinayang yan. Ang talagang inaano ko doon, yung tito ko, naawa ko sa tito ko kasi yung lola ko matanda na yon at yun yung inaano niya na inaasahan nila na kumita. Kaso wala. Meron talaga mga taong ano, kapag nakitaan ka ng malalaking views at kalaban mo siya sa content, eh nire-report ka. Yun lang masakit.
Ang inaano kasi ng tito ko ay mga STL, labas sa STL, sa Lotto. Yun yung mga ina-upload niya, yun yung mga video niya. Ako naman, ang content ko eh alternative, kung ano yung maano ko, video ko, random video ba. So ayun. Sayang, sayang. Pero mare-re-apply ko naman yon. Yun nga lang, within 3 months, ang tagal. Tagal talaga. Okay lang yan, at least hindi tayo demonetize. Yun ang pinaka ano eh. Ang pinaghirapan natin yon, tapos gaganunin lang, magaganon lang tayo. Sayang naman. Sa mga nakasubscribe sa akin, sa mga nag-subscribe, maraming maraming salamat. Tuloy-tuloy lang po yung upload ko kahit hindi ako, kahit suspended ako, tutuloy ko lang po yung upload ko. Tuloy-tuloy lang po yun, huwag po kayong bibitaw sana. <laughs> Huwag kayong bibitaw. Dito lang ako. Papasalamat ako sa inyo at nakaabot na ako ng 3,700 subscriber. Ayun lang. Ingat po tayo lahat mga content creator. Maraming salamat. Safe ride. God bless. Peace out. Sheesh.